Si Mar Roxas ang gusto ko maging presidente.
That's why I'm voting for Mar Roxas. Malinis, may malawak na
Mar Roxas.
Kaya nagpapasalamat po ako kay Mister Palengke.
experience, at totoo ang malasakit.
Bilib ako kay Mar Roxas kasi pagka
Salamat po, Mister Palengke.
Ang dahil po kay Mar Roxas, uh,
sumas...
Mar Roxas.
Kaya naman I'm really grateful
Dahil sa batas ni
Tama ni Mar Roxas.
to Mar Roxas.
Mar Roxas.
Bakit si Mar?
Bilib ako kay Mar Roxas kasi pagka sumasagot siya sa mga issues, alam niya na agad kung ano yung problema at alam niya na rin kung ano yung solusyon. Kaya naniniwala ako na may malawak at maganda siyang plano para sa ating bansa.
Nung siya po ay dating D T A Secretary, nagkaroon po tayo ng tamang timbang at tamang presyo sa ating mga palengke. Dahil po dyan, naging kampante po ako sa aking mga pinamili sa palengke. Kaya nagpapasalamat po ako kay Mister Palengke. Salamat po, Mister Palengke.
I believe that an honest and competent leadership can pave the way to a brighter future for this country. PNoy has already started this long road to prosperity, but six years is not enough. That's why I'm voting for Mar Roxas. Malinis, may malawak na experience, at totoo ang malasakit sa bayan.
Ang dahil po kay Mar Roxas, uh, hindi na po kami nakatira ngayon sa tabi ng estero. Binigyan niya kami ng isang disenteng bahay at dignidad.
I think Mar Roxas is my guy for twenty sixteen because I do believe that he is capable of bringing change to the Philippines. And I've done a bunch of research on what he's done and what he's planning on doing. And yes, I think I believe in Mar Roxas' vision for the Philippines and the causes that he's advocating.
Dahil sa batas ni Mar Roxas, nakakabili ako ng murang gamot dahil ako high blood at saka sa diabetes. Salamat, Mar Roxas.
Bakit si Mar? Dahil hindi lang siya puro punchline gaya ng iba. Nako, alam kong si Mar Roxas marami nang nagawa yan, tsaka marami pang magagawa pa. Kaya naman, I got your back, Mar. Fist bump tayo. Ayan, ako nang bahala sa punchlines at siya naman ang bahala sa mabuti at tapat na pamamahala.
Dahil po sa Lambat Sibat na programa ni Mar Roxas, kami po ay nagpapasalamat ng aming mga kapitbahay dahil kami po ay na-issue ng C C T V at ng handheld radio para sa aming kaligtasan at para masugpo na rin ang krimen dito sa aming lugar. Maraming salamat po.
Mar Roxas is my guy for twenty sixteen. I believe that people are too quick to criticize without thinking critically. So I'm asking you guys to please take another look at Mar Roxas. He has a proven track record for competency, for integrity, and genuine public service.
Dahil tinanggal ni Mar Roxas ang tax sa minimum wage, maganda. Dahil meron pa akong naiuwi sa aking pamilya.
I believe it's time that we elect a technocrat, someone who knows fully well what needs to be done and gets it done. We need someone with experience and at the same time whose heart is in the right place. Si Mar Roxas na yon, wala nang iba.
Nganong si Mar, tungod na ganahan ko niya tungod kay uh, masaligan siya, unya buutan, and mao man ay pinaka-importante sad sa presidente na buutan niya kay ba mo tan-aw sa mga problema. And I'm sure uh, siya gyud ang uh, kailangan nato kay ipagpatuloy niya ang tuwid na daan. So mao na pinaka-importante kay nakita naman nato ang ato ang bansa na umuunlad. So I'm sure na iya yun ang ipagpatuloy. So hinaot ta na atong suportahan siya and ako na mismo mag-ingon sa inyo nga na kaning tawhana masaligan gyud. So si Mar mao akong presidente karon dating na eleksyon.
Dahil sa batas ni Mar Roxas, maraming estudyante ang nakapag-aral ng libre, lalo na sa state universities.
I was doing my research on Presidential Mar Roxas, and my favorite has to be the Roxas Law. It brings fair and equal access to quality education for students from grade school to college all over the Philippines, hindi lang sa Maynila. Tapos, pagka-graduate mo, eh merong tinatawag na PESO. This is the Public Employment Service Office. Ginawa rin ito ni Mar. Ito naman ay makikita niyo sa lahat ng munisipyo at minsan sa mga mall. Di ba maraming job fair ngayon? Dahil yan dito sa PESO. At maraming mga call center agent ngayon dito sa Pilipinas. Over one million na sila. Dahil pinalago ni Mar Roxas ang call centers dito sa Philippines. And if you're business-minded like me, merong S M E Magna Carta. They are trying to help owners of small and medium enterprises na magkaroon ng sarili nilang business. Lalang, na-research ko lang naman. Dami na pala niyang nagawa, no? Research ka na din.
Matagal akong nagtrabaho sa ibang bansa sa paghahangad na kumita ng mas malaki para sa akin at sa aking pamilya. Nung nababalitaan ko na lumalago ang call center industry sa Pilipinas, nakakita ko ng pagkakataon na makabalik dito para makasama ang aking pamilya. At ngayon, dito na nga ako nagtatrabaho at kasama ko na ang pamilya ko. Kaya naman, I'm really grateful to Mar Roxas for having fathered and established the call center industry na napapakinabangan ng maraming Pilipinong kagaya ko. Kaya naman, si Mar Roxas ang presidente ko.
Bakit nga ba si Mar Roxas ang gusto natin? Kasi si Mar, sa loob ng twenty-two years of service, malinis ang record.
Tama.
Tama.
Tama. At hindi lang yon, may pinag-aralan, marangal, hindi magnanakaw. At higit sa lahat, alam niyo kung ano?
Ano?
Guwapo!
Oh!
Kaya bet ko siya talaga.
Oo.
At ito na!
Ano?
Siyempre, sinusuportahan din niya ang kapakanan nating mga Becky.
Correct!
Dahil todo suporta siya sa L G B T community!
Tama ka dyan. At hindi lang yan. Suportado rin niya si Miss Kay na kanyang ever beautiful wife sa mga projects niya. Basta alam ko, para ito sa kapakanan ng mahirap.
Katulad mo.
At katulad mo rin. <laughs> Di ba dalawa tayo?
<laughs> Ang hirap niya, but seriously, alam naman natin yon, si Mar Roxas.
Mm.
Kasi nga, napatunayan natin noon pa na mas inuuna niya ang kapakanan ng bayan mm. bago ang sarili.
Tama!
Tama kayo. Kaya,
Si
Si Mar Roxas ang aming presidente!
Ang
Mwah!
Si Mar Roxas ang gusto ko maging presidente Dahil siya ang tinuturing nating tatay at nagpalago ng call center industry dito sa Pilipinas. Dahil sa industriyang ito, nagkaroon ako ng pagkakataon na magkaroon ng trabaho. Hindi ako nakapagtapos ng college, pero nabigyan ako ng oportunidad. Dito ko na rin nakilala ang asawa ko at nagkaroon ng dalawang anak at lumago na rin ang aking career because of this. Kaya napakalaki ng utang loob naming mga taga-call center industry kay Mar Roxas. Salamat, Mar.
Ang para sa akin, ga, ang gusto kong maging presidente, wala iba kundi si Mister Mar Roxas. Bakit? Kasi, di ba, ang akala ng iba, o madalas, hindi na-appreciate na kanyang ginagawa o hindi siya na-appreciate.
Mm-mm.
Kasi nga, akala ng tao, hindi siya ma-reach. Pero, hindi naman kasalanan ng isang tao na pinanganak na na may pera o mayaman.
Mm-mm.
Di ba? Hindi katulad nung iba na parati binibida na galing sa hirap o mahirap. Pero nung nasa pwesto na, anong ginawa? Puro pagnanakaw lang.
Tama ka dyan, Ga. Hindi lang para sa'yo, kundi para din sa akin. Dahil para sa akin, si Mar Roxas lang din ang hindi nabahiran ng korupsyon ng pangalan. Siyempre, para sa ating anak, sa kanyang future, doon na tayo sa malinis at matapat.
Mm.
Kaya para sa aming pamilya at para sa aming mag-asawa, kay Mar Roxas kami.
<laughs> Yes. Walang iba kundi kay Mister Palengke kami.
Si Kuya Mar ang napili ko dahil pinapahalagahan niya ang edukasyon, lalong-lalo na sa mga kabataan katulad ko. At sinabi din niya na kapag ka-graduate ng isang estudyante, may maghihintay agad na trabaho para sa kanya. At nabasa ko yung ilan sa mga batas ni Kuya Mar. At naniniwala ako na sobrang importante ito, lalong-lalo na sa mga nangangailangan.
Bakit si Mar? Kasi si Kuya Mar ay diretsong sumagot at talaga naiintindihan niya mga issue. Nung nakausap ko siya tungkol sa mga tanong namin mga kabataan sa gobyerno, eh hindi niya ako dinaan sa bola o kung saan pa. Pinaliwanag niya sa akin ng malinaw ang plano niya para masolusyonan ang mga problema natin mga kabataan.